Magandang araw sa inyong lahat. Ako nga po pala si Ginoong Mark E J Avila Dueñas. Ano nga ba ang epekto ng social media sa mga paraan ng pagpapahayag ng ideya at opinyon ng mga tao? Ang social media ay may malalim na epekto sa paraan ng pagpapahayag ng ideya at opinyon ng mga tao dahil nagbibigay ito ng plataporma para sa mas malawak na partisipasyon at pagpapahayag. Sa pamamagitan ng network ng mga tulad ng Facebook, Twitter at Instagram, ay ang sino man ay may kakayahang maabot ang mga uh, malalaking audience na, na nagreresulta ng mas malawak o mas maraming boses na naririnig, kabilang ang mga marginalized na grupo. Gayunpaman, kasabay ng benepisyo na ito ay ang pagkalat ng misinformation o fake news na nagiging sanhi ng pagkalito at pagkahalo-halo ng katotohanan at opinyon. Dahil dito, mahalaga ang pagiging mapanuri at responsable sa paggamit ng social media upang masiguro na ang mga ideya at opinyon na ibinabahagi ay nakabatay sa katotohanan at nagbibigay ng makabuluhang kontribusyon sa diskurso ng lipunan. Ito ay may dalawang kaisipan. Una, ang pagpapalawak ng boses at plataporma. Ang social media ay nagbibigay ng pagkakataon sa mas maraming tao na ipahayag ang kanilang mga ideya at opinyon. Sabi ko nga kanina, sa pamamagitan ng mga platform tulad ng Facebook, Twitter at Instagram, ang sino man ay may kakayahang maabot ang mga mas malawak na audience. Ang mga isyu na dati ay maaaring hindi napapansin ay nagiging sentro ng diskusyon at ang mga na-marginalized na boses ay nag- nakakapagsalita na. Pangalawa, ang pagkalat ng misinformation o ang fake news. Sa kabila ng positibong aspeto nito, may mga negatibong aspeto rin ang social media. Ang mabilis na pagbabahagi ng impormasyon ay nagiging sanhi ng pagkalat ng misinformation at fake news. Maraming tao ang nagbabahagi ng mga opinyon na hindi batay sa katotohanan na nagiging sanhi ng pagkalito at pagkakaroon ng maling pananaw sa mga isyu. Bilang isang tao at bilang isang mag-aaral na gumagamit ng social media, nakikita ko ang malaking epekto nito sa aking paraan ng pagpapahayag. Sa isang banda, ang, ang kakayahang makilahok sa mga diskusyon at makuha ang iba't ibang pananaw sa isang mahalagang bahagi ng aking karanasan. Gayunpaman, naka, nakababahala rin ang patuloy na paglaganap ng maling impormasyon. Sa tingin ko, mahalaga ang responsableng paggamit ng social media. Dapat tayong maging mapanuri sa mga impormasyong ating ibabahagi at ating natatanggap. Isang magandang halimbawa ng kaugnay na babasahin ay ang aklat ni Eli Pariser, na pinamagatang The Filter Bubble, kung na kung saan ay tina- tinalakay niya ang epekto ng algorithm sa social media sa pagbuo ng ating mga pananaw. Ang kanyang argumento ay tumutukoy sa kung paano ang mga personalized na feed na ay nagiging sanhi ng pagkakaroon ng limitadong pananaw. Kung ikukumpara sa mga kaisipan ukol sa social media, pareho silang nagpapakita ng positibo at negatibong epekto. Sa madaling salita, ang social media ay maaaring maging isang makapangyarihang kasangkapan para sa pagpapahayag, pero may responsibilidad na dapat nating isaalang-alang. At bilang konklusyon, ang social media ay may malalim na epekto sa ating pagpapahayag, mula sa pagpalawak ng boses hanggang sa pagkalat ng misinformation o fake news. Mahalaga ang balanse at pagiging responsable sa paggamit ng social media. Sa huli, ang ating mga opinyon at ideya ay dapat nakabatay sa katotohanan at nakatutulong sa mas malawak na diskurso sa ating lipunan. Yun lamang po at maraming salamat.